Ayun, no?
Solar.
Bibili na po ng solar na yung ipinaabot ng isa nating butihing sponsor para sa bahay ni Tata sa bundok.
49 ang isa. Dalawa.
Bali, habang inaantay po natin yung in-order po natin through online na solar po para po kay Tata. Pansamantala po, bumili po muna tayo ng panibago.
Oh, para habang inaantay, no?
Habang inaantay po natin yung in-order po natin through online na solar pa, para pangkaragdagang ilaw din po sa kanila.
Ay, ma'am, nakita man kayo sa video, okay lang?
Okay lang po.
Ah, ma'am, shoutout. Baka may gusto kayo shoutout.
Wala po.
<laughs> Si Ma'am Ethel nga po pala dito sa DIY Lagao, General Santos City. Punta lang po kayo rito. Lahat ng kailangan nyo andito sa DIY. Do it yourself. Alright? Kung wala, gawin nyo nga. Sarili nyo nga gumawa. Do it yourself nga eh. Kaya kung wala, mag-assemble kayo.
Do it yourself.
Do it yourself nga eh. Kaya nga pagpunta mo rito kung wala, ay gumawa ka. Do it yourself nga eh.
Bira.
Ang bait pa ni Ma'am Ethel, oh. Mga kalingap.
Thank you po.
Siya pa nag-assist sa atin. Thank you, ma'am.
So yun, nakabili na po tayo ng solar para po sa bahay po ni Tata. At magkakaroon na rin po ng
liwanag. Alright.
Alright. Let's go, mga kalingap.
Let's go, let's go.
<laughs> So yun po mga kalingap, mga kapams, andito na po kami ngayon sa bahay po nila Tata. At
umuulan.
Maulan po ngayon.
Oh, Nicole! Lami may kun man ang tugo baba kun an.
Speaking foreign language.
<laughs> Yan po mga kalingap, bali,
Si Mian ho yun, yung asawa ni Tata, yung sa salita.
Si Ming. Ah, dyan ba?
Ano, oh, Mian.
Mian. Ah, si Mian pala yun. Diyan pala sa loob.
Mian! Mian! Mian eh.
Ah, dyan pala. So, paano ito, boss?
Eh, pagkakalob natin kay Mian, yung kunting ano, para magamit nila.
Ito po. Ito po ay solar. Ito po ay
solar system?
Solar system. Ito po ay pinagkaloob po ito ni Ma'am Claire.
Ano ba yan? Buksi, buksi.
Parang di naman to solar, boss, eh.
Parang ano to? Alkansya yata to, boss, eh. Naloko mo yata ako, eh.
<laughs>
Oh, muntik pa mahulog.
Parang alkansya yata to.
Para sa ano mo, kuryente?
Ha?
Kuryente.
Hindi, walang kuryente yan.
Paano ba to?
Solar system yan.
Paano ba to, boss?
Hawakin mo.
Kung di mo kuha sa santong dasalan, daanin sa santong paspasan, boss.
Ayun. Paano ba yan?
Paano ba Parang bowling yata ito, boss eh.
Parang bola eh. Parang hindi kaya yung gagamit na bolang kristal ni Madam Auring.
Manghula tayo nito.
<laughs>
Isabit lang to, no? Sabit lang.
Up.
Up.
Ay, ay, ay.
Ay, ang liwanag ng buhay. Eh, testing mo nga dyan. Ayan. Ah, di ba? Maliwanag. Eh, solar yan. Eh, sabit lang.
Sa loob, sa loob na, sa loob na. Para maliwanag ang buhay. Yun. Nahanapan na po ng pwesto.
Oo, yan, yan, eh.
Yun.
Salamat sa Ano, ano, ano?
Okay. Tapos itong isa.
Yung isa dito sa labas naman. O, ikaw magbukasan para masabi mo, surprise!
<laughs>
Surprise pa rin. Oy! Hala! Hala, ano yan?
Charger.
O, charger pag sa kuryente naman yan. Kung pwede mo saksak sa kuryente kung alam mo, ulan-ulan, wala talagang ano. Pero kahit walang araw, mag-charge yan basta may liwanag. Ah. Parang ano, bunga ng puno.
Ano pa rin? Ibuka lang, ibuka.
Ibuka, ibuka, ibuka.
Ibuka mo, yan.
Mo, baby. Oh, ah. Oh, Pindutin mo, pindutin mo, pindutin.
yan.
Oh, ah. Isabit mo, isabit mo, isabit mo. Oh, ah. <laughs> Tanggal pang sabitan.
Saan ibutang? Yan.
Mahulog pa yan dyan.
Yun.
Ayun, ayun, sumabit na.
Wala, di kaya.
Oh, ni
Ayan mga boss. Sabaran ko muna, yan. May ano pala to, may hook pala to, boss.
Oh, may hook pa ito dito, sabit.
May hook pala yan.
Ba ni?
Oh.
<laughs> Right, may liwanag ng buhay. May ano po kasi, mga kalingap, mga kapams, no? May anak silang 3 months old.
maliit.
Yung ano niya, yung sa
Yan, ano masasabi mo kay Ma'am Claire?
Salamat sa suga ni Ma'am Claire.
Ayun.
Salamat po.
Eh, mapapansin nyo, mga kalingap, mga kapams, napakatipid po nila sa words. Kasi nagtitipid sila sa words.
Maubusan.
<laughs> Na, umiyak ng baby.
Umiyak na po yung baby, mga kalingap, mga kapams.
Mahiyain po talaga sila kasi. Kaya sana maintindihan na lang po natin na po na yung pag-aapuhap, paghahanap ng mga words na gagamitin, eh, hirap din sila aside from mahiyain sila.
Kaya unawain na lang po natin sila, mga kalingap, mga kapams.
Pero kami po na nandito, eh, nararamdaman po namin yung ano po nila, damdamin po nila.
At saka siyempre po, nagpapasalamat po tayo kay Ma'am Claire. Siya po yung buting sponsor po natin na nagpaka...
Ah, si Ma'am Claire!
Oo.
Hindi ko kilala yun.
<laughs>
Hello, Ma'am Claire. Thank you, thank you po. Always, sana po di kayo magsawa sa pagpapaabot ng suporta, pagmamahal sa ginagawa po naming pagpapaabot ng konting pagmamahal sa mga kababayan natin katutubo.
Si Ma'am Claire, siya rin at si Ma'am Claire at saka si Ma'am Irene naman ang nag-donate ng Ng yero.
yero. Napakabubuti po ng mga puso ninyo. Sana po mas lalo kayong pagpalain, i-bless ng ating Diyos, sampu ng inyong mga pamilya, buong sambahayan po ninyo. Thank you, thank you po.
At saka sa
Good health always. Sa mga seeds din sila.
Si Ma'am Claire.
Wow. Claire. Ma'am Claire.
De La Fuente. <laughs> Joke lang po, Ma'am Claire. Peace tayo.
<laughs> Thank you po, thank you. Aside, kidding aside po, thank you po talaga po sa mga sumusuporta na po, sa mga viewers namin, subscribers, sponsors na umaalalay, nakikita yung kagustuhan namin makapagpaabot ng pagmamahal at kayo man po eh ginagamit kaming kasangkapan para maipaabot yung gusto niyong maipaabot na pagmamahal eh walang katapusang pagpapasalamat po mula sa amin eh, Kalingap Turak, LB Vlogs Family, Kafams Official. Sana walang magbabago.
Pero boss, ito ang binigay natin sa kanila, partial pa lang yan.
Partial pa lang yan. Kumbaga, Pauna.
Wala pa yung order.
Wala pa yung in-order na ano eh, sa online.
Order na Solar, online.
Oh, may in-order po tayong solar sa online.
Opo.
At malaki yun. Kumbaga parang solar system na yun.
<laughs> Hindi pa po kasi dumadating, Ma'am Claire, kaya
Decide na po kami na mapauna ng ganitong solar kasi habang inaantay po yung ano galing sa online po, Ma'am Claire, ano po? Kasi may bata ho. Bawat gabi na dumaraan eh hindi po natin malaman kung ano yung hirap na pinagdaraanan ng mag-asawa.
Madilim po yung bahay po nila.
Madilim po, maraming lamok dito, bundok.
Salamat kay Ma'am Claire talaga ta nabigyan po ng liwanag ang bahay po nila. Maraming maraming salamat po, Ma'am Claire.
Hindi po sa Meralco yan. Kay Ma'am Claire yan.
<laughs>
Ayos, tiro!
Dito mga kalingap, mga kapams, inabot na naman po kami dito ng ulan.
Todo.
Todo. Nagtodo man nandito yun, turo din.
Happy happy lang po.
Luto na kayo, luto na kayo kanin? Basta luto na po yung kanin.
Diyan kasi siya eh.
Yun, oh.
Oh, ah?
<laughs> Yun po mga kalingap, andun na po yung ano, yung ilaw na pinagkaloob po ni Ma'am Claire na isa. Tapos yung isa po nasa loob na. Ayun. Saan tayo ngayon, boss?
Scout tayo dito, boss. Ikutin natin tong ano, atbag. May mga hindi pa napuntahan eh.
Halughugin natin.
Halughugin natin ang buntan ng dayami. Kahit gano'n ang nangyari sa motor ko ngayon, eh, at least kailangan patuloy ang laban.
Tuloy lang.
Pasan ba't susuko din? Ay, hindi pala, hindi susuko.
<laughs> Dito mga kalingap, mga kapams, at nag-scout po ulit tayo dito. Tumila na rin po yung ulan. At nagpakita na rin ang haring araw. Yan. Yun nga lang po, medyo madulas nga lang po yung daanan ngayon kasi umulan.
Pili tayo ng daan na puntahan. Ito pwedeng punta kung saan saan.
Samahan niyo po kami mga kalingap sa bago adventure na naman na pupuntahan po namin.
Grabe buhay na
At abang-abang lang po. Kahit kami po, di po namin alam kung saan di kami pupunta ngayon. <laughs> Ikutin po namin tong Purok Atbag na to.
Hanap tayo, hanap.
Maghanap po tayo mga kalingap.
Kasi malawak po itong atbag. At hindi po natin napupuntahan lahat.
Kumbaga, dito lang po tayo sa pinaka-sentro nila. May mga bahay-bahay pa po na nakahiwa-hiwalay sa mga No, gilid-gilid ng bangin.
Gilid-gilid.
Yan. Yan pa yung hahanapin natin kung meron man tayong makita at mapaabutan natin ng kahit kunting biyaya at sana po kahit na gano'n ang may abot at natin sa kanila, eh, makakatulong po yun ng malaki sa kanila.
Na, ano nga rito eh, yung kunting naipapabot natin, kita mo yung ano eh, pasasalamat nila na Kumbaga parang paminsan-minsan lang mangyari sa kanila rito eh. First time nga eh, kaya nga nila first time, unang beses.
Sa ganung edad nila, ngayon lang sila nakatanggap ng biyaya.
Na hindi politiko.
Oo, yun ang sabi nila. Hindi po kami, sila.
<laughs> That's what they say.
Ay, hindi kami lalaban, may. Ayun. So, yun po mga kalingap, mga kapams, at tuloy-tuloy lang po tayo sa paglingap sa ating mga kababayan. Good vibes lang tayo araw-araw.
Spread love lang po araw-araw.
<laughs>
Gora!
Yun po mga kalingap, at ingat po tayo lagi. At siyempre po, patuloy po natin suportahan ang ama ng kalingap, si Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingap Rab. Siyempre po ang
LB Vlogs Family at Kafams Official.
Yan po mga kalingap. Siyempre po ang inyong abang lingkod, Kalingap Tora. At God bless po sa ating lahat. Bye-bye po.